Hello sa mga Nostranatics worldwide. Ayan, today is another day and um, kaka-start ko lang talaga ng reading ngayon. So sila ang first na mga client na marireading ko for today. And kahapon kasi um, nag-cancel ako. It's because of may event akong napuntahan. I was being invited. And isa sila sa hindi na na-inform ng admin ko. So, um, galing pa silang Infanta Quezon. Ah, nag-stay na kayo dito.
Opo, ma'am.
Okay, so I'm very happy kahit papano hindi sila pinabayaan ng admin ko. And um, ngayon may dala silang gamit ng <coughs> ngayon may dala silang gamit ng kamag-anak nila. So, titingnan natin kung ano ipapakita sa akin ng mga baraha. Hindi lang to isa. Ilan sila?
Tatlo.
Tatlo to, no? Tatlo, tatlo, no?
Opo.
So, pwede ko bang ipakita?
Opo.
So, eto, anong name nito, ate?
Roberto Sonoron po.
Roberto Sonoron.
Sonoron.
And eto,
Elbert Ariglo Sonoron.
okay, so anak mo to.
Ah, kapatid po.
Ah, ah, okay, magtatay.
Mag-ama yan sila. Tatay po yan.
So, tatay mo to.
Opo. At kapatid ko naman yung isa.
Okay. Tapos eto,
Yan po ano nila.
Si Ronnie Rimelos po.
Si Rone Merelos.
okay.
Yun po yung asawa ng kapatid ko.
Sa mga Nostranatics worldwide, ito po sila. So, galing pa silang Infanta Quezon sila ate. So, titingnan natin kung ano ipapakita sa akin ng mga baraha. And um, I also have uh, personal belongings nila. Yan. Sana hindi ako mahirapan kasi tatlo ito. Um, usually kasi pumapayag ako ng isa lang. Yan, ngayon, isusubukan ko ng tatlo kung kaya ng energy ko since naka, nakapagpahinga naman ako at sila ang pinakaunang babasahan ko for today. Yan, so ready ka na.
Opo, ma'am.
So sila din ay mga Bisaya. No, taga-asa gani mo?
Masbate po.
Taga Masbate. Hello sa mga taga Masbate. Ayan.
Okay, so bago tayo mag-start, may papakita muna ako sa inyo, no? So, this is a bad luck card or death card. Pag ito lumabas, alam niyo na, ha? Hindi sila okay or wala na.
Opo.
Travel and distance or paglalakbay. Yan. Papalit-palit ng lugar. Life. Buhi.
Buha, buha.
Okay? Big amount of money transaction. May kinalaman sa pera. Power. Okay? So, ready na ka, ate?
Opo, ma'am.
So, this is recorded. Hindi kami nag-usap nila ate. Ayan. <clears throat> Wala silang binanggit or kinuwento sa akin. Binigay lang sa akin, binigay lang nila sa akin yung mga gamit and uh, medyo nag-worry ako kasi nung nahawakan ko na yung gamit, parang ang layo. Ang, ang layo nila, ang, ang, ang hirap basahin ng pulso, pakiramdaman yung pulso. Ready ka na, te?
Opo.
Mag-ask muna tayong guidance, ha? I want you to pick one card. Thank you. So this is you. I'm hoping that this is a red card. Cut the cards into three. Now, kuha ka ngayon ng seven cards of total. Lagay mo dito.
So, this is you. So, dark ang representation. Nag-uul kaayo ka, ma'am. So, malungkot si ate. Ah, umiiyak ka daw? So, tears kasi to. Oh, shit. Okay, so malinaw na pinakita sa akin dito. This is seven of hook flowers. So, ibig sabihin, bumiyahe sila. May naramdaman akong tubig, uh, um, alon. Parang nasa tubig ako. Anong work nila, ate?
Naglalaot po.
Okay, kalma lang muna kayo, ha? So, ate, never kayo nag-mention sa akin na sila po ay mangingisda. Pero nung naramdaman ko, nasa alon ako, nasa tubig ako, this is a sharp object, so maaring magkasama pa yung dalawa dito. Yan. So, titingnan pa natin ha. Um, dito kasi, ang, ang flower kasi ate, change of direction. Anong nafe-feel mo ngayon na hindi mo sinabi or hindi niyo sinabi sa akin na mangingisda sila tapos pinakita sa akin ngayon?
Parang totoo po yung naka, ano dyan sa baraha.
Paano mo nasasabing totoo ang sinabi ng baraha?
Kasi sa ano po, parang hindi isang direksyon ang napupuntahan nila.
Mm-mm. So, tingnan, mag-pray kayo na lumabas ang Ace of Heart, ha? Ay, sorry, ate. So, first time nilang hindi nakauwi, ate.
Opo.
Mga ilang araw na ito.
Two months na po, mahigit.
Cut the cards into three. Pag hindi lumabas ang bad luck card, magsaya tayo.
Opo.
Kuha ka ng nine cards of total, lagay mo dito.
Nakita ko sa mga mukha niyo nung nagulat kayo nung sinabi kong nasa laot ako at nasa tubig ako.
Opo.
Pwede ko naman sabihin sa inyo, dinukot sila, sinakay sa van, pero hindi. Ang pinaramdam sa akin is tubig. Nasa alon ako. Nasa tubig ako. Tatlo. Okay. Pag-aalala sa kanila. Uy, sama-sama sila.
Thank you, Lord.
<coughs> So, ang taas ng chances na buhay pa sila.
Thank you, Lord.
So, titignan natin kasi ito ay may heart pa. So, maaaring um, nakakulong ito. Baka dinakip itong mga to, ate. So, um, ang area nila is Pamindanao, ate. Pa, parang pa Malaysia or something like, um, sa nakikita ko talaga ay nasa laot pa sila. So, titingnan natin, last cards natin ha. Pwede kayong manawagan. Baka may makapanood.
Opo, ma'am. Kayo lang po talaga yung pag-asa namin.
Salamat, salamat. Pero um, ipanatag niyo yung kalooban niyo dahil ang taas ng chances na maaaring nahuli sila or nasa laot sila.
Kaya po, posible po talaga.
Okay?
Sabi ko naman sa inyo, ito na lang pag-asa natin si ma'am.
Thank you.
Kaya nga, hindi ako bumitaw ng kachat-chat eh.
Cut the cards. Salamat po. Pero pag lumabas ang bad luck card, ibig sabihin hindi okay ang kondisyon nila. So, maaaring wala, may wala na sa kanila. Okay? Pero doon tayo sa positive card. Okay?
Opo.
Kuha ka ngayon ng last twelve cards of total, ate, lagay mo dito.
Twelve po baga?
Tingnan mo ate, sama-sama nga.
Salamat, Panginoon.
Ayan o. Hindi lang sila tatlo ate, may kasama pa yata sila. Kasi oh,
Hindi po kasi sila eh.
mga buhay pa tong mga to. Puro heart.
Ay, salamat.
Okay? Nga, they are still alive. Kung mapapansin nyo ay puro heart yan, ha? So ate, masaya din ako sa pinakita sa akin. Okay? Um, pababalikin ko kayo dito ng mga two weeks. Susubukan natin kung may pagbabago sa mga baraha, okay? Um, kagaya na rin noon, dahil malayo kayo, magsabi ka agad kayo kay Irene. Si Irene ang ano ninyo, admin ninyo. Okay. Now, pagbibigyan ko kayo kung may gusto man kayong sabihin, kung anong experience niyo dito sa nangyari ngayon.
Ako po si Marlene Sonoron. Kapatid ko po yung nawawala at pamangkin at isa pang kapitbahay. Kami po ay nagpunta dito kahapon. Taga Pampanga po pala ako. Mabalacat, Pampanga.
Ako po si Jennifer Sonoron, asawa ko po itong isa sa nawawala. Ako po'y taga Panukulan, Quezon.
Yung naranasan po namin kahapon is natulog kami doon sa gilid ng Jollibee ay McDo. Dahil wala kaming kakilala dito. Hinanap lang po talaga namin yung bahay ni Miss G. Tapos wala kami matulugan. Nanghingi na lang kami ng karton sa seven eleven para mahigaan namin sa gilid ng McDo. Tapos yun, hinanap namin dito yung bahay. Hating gabi po. Mga alauna ng, ng gabi. Hinanap namin. Ayun, nung nakita namin, bumalik kami sa McDo. Doon kami nagpalipas ng madaling araw bago pumunta na kami ulit ng alas kwatro. Tapos yun, nakausap namin yung admin. Pinapasok naman niya kami sa awa ng Panginoon. Maayos yung pagtanggap sa amin dito. Kaya buong puso po ako nagpapasalamat sa kay Ma'am G at sa mga admin niya. Ganun.
Ako po yung experience ko po nung kana pagkawala po nila. Nanalangin po ako sa Panginoon na bigyan ako ng sign kung buhay talaga sila. Tapos isang araw po nagbukas ako ng F B ko. Nakita ko po yung ni Miss J sa ng cellphone ko. Pinanood ko po lahat ng mga kanya, lahat.
Mga videos. Mm.
Tapos nung nakita ko po, sabi ko, may, siya na lang yung pag-asa ko para malaman ko kung anong nangyari sa kanilang tatlo, kung buhay pa sila o patay na. Tapos po, lahat ng kwan, kinuha po yung account niya, tapos lahat ng kwan na may nakalagay po doon ng mga, yung mga admin na pwedeng kontakin. Pinagtiyagaan ko pong kontakin lahat ng admin ni Miss J. Yun po sa awa po ng Diyos, sa loob ng isang buwang pagtsatsaga ko po na araw-araw, umaga, tanghali, hapon po ako nagchat-chat. Sagot po ng Panginoon yung panalangin ko na makita yung nire-request ko na mabigyan ako ng schedule. Nireplyan po ako ni Miss Rhien Taurus na ang schedule ko nga daw po ay September twenty-five. So, dahil yun na lang po talaga pag-asa ko, yung makapunta rito kay Miss J. Na gulat po kami kasi wala naman po kaming sinabi sa kanya na kung anong trabaho nung tatlo, kung bakit sila nawawala.
Nagulat talaga kami. Mm.
Tapos po na kanya, binanggit na po niya talaga ng pagkakon pa lang ng mga damit nila.
Hmm, pag
Tapos itong picture, pagkahawak pa lang po niya, yung sabi niya, may, may kuwan na may tubig para siyang nasa alon. Kasi po, sila po kasi maglalaot. Inabot po kasi sila ng lakas.
Yung bagyong Egay.
Bigay po.
Kaya dalawang buwan mahigit na sila ngayon, hinahanap po namin.
Yun po. Naramdaman ko po na talaga pong lahat po ng pinapanood ko nung sa kwan pa lang, pinapanood ko pa lang siya dati sa kwan na, ngayon po napatunayan ko po talaga na lahat po talaga ay totoo.
Hmm, ito ito po kasi ang nag-encourage sa amin, panoorin niyo ante yung programa ni Miss J.
Kasi
Kaya yun, gabi-gabi sinusubaybayan kahit diyan kanina ni-request ho namin i i-ano niyo sa T V, manonood kami.
nananawagan po kami sa lahat po ng kwan ng mga lugar-lugar na tabing dagat or kung saang kwan ah, na may nakakita sa kanilang tatlo. Sila po si Roberto Sonoron, sixty-four years old ba si Papa?
Roberto Sonora. Mm.
sixty-four years old. Siya po si Albert Sonoron, siya po yung asawa ko, thirty-six years old. At si Ronnie Merelos, twenty-eight years old. Siya po ay asawa ng kapatid ko. Baka po sa inyo may nakakakita sa kanila, nakasimot, na kung anong nangyari sa kanila, na halimbawa po pinapagaling dahil mahihina.